Hello guys! Welcome to my channel, Ate Neng Vlog. Ayan. Magluto tayo ng ulam sa ating almusal guys. Kasi marami tayong kanin. Kailangan natin mag um, iniinit ko lang yung kanin. Ayan oh. Tapos tayo ay mag uh, gisa ng dilis. So, share ko sa inyo kung paano magiging crispy ang ating dilis guys. So, ayan, mag-gisa lang tayo ng sibuyas at kamatis. Ang ating uh, dilis na nakatoaster na siya para malutong pa rin siya kahit ginigisa na natin. So, ganon ang style sa paggisa ng dilis para hindi siya makunat. Malutong pa rin siya kahit nagisa na siya. So, yun. Atin lamang lutuin yan bago ilagay ang ating dilis na galing na siya sa toaster. Ayan. Wala na po kayong ilalagay niyan, kundi igigisa lang siya. Hindi pa siya lumambot. Mas maganda kasi gisang-gisa talaga yung ating kamatis para masarap. At pitikan lang natin ng konting-konting asin at bitchin. Ayan na po, lumambot na ang ating kamatis. Pwede na natin ilagay yung ating nakatoaster na dilis. Ayan guys, yan po yung ating dilis na nakatoaster na. So, ihahalo natin yan. Wala tayong takpan. Ganun lang kasimple maggisa ng dilis. Ayan na po siya. Hinaan natin ang apoy at baka masusunog na. Kasi yung aking camera, hindi ko alam kung saan ko ipupwesto. Ayan na po. So, ayan na po yung ating gis, ginisang dilis guys. At sana magustuhan yung ating video. Huwag kalimutan subscribe ating vlog. Bye-bye!
Yan po ay ano, di, ano, binilad na, ano ba tawag ng dilis na yan? Tuyong dilis. Yan. So, meron na tayong ulam sa ating almusal. Simple lang pero masarap.